Lalo na kaw. Lalo na kaw, Brad. Eh, tol, sa akin kasi, hindi naman ako mahirap kumapatid sa tingin. Eh, kung parang si Dubs sa inyo, si Dubs, okay na. Kapatid ko kapatid. Pero, tol, si Dubs, pili. Ikaw ba pili?
Anong pili?
Hindi mo naiintindihan?
Pinipili yung pag nakasama.
Ay, hindi ako namimili, pre.
Naiintindihan mo, naiintindihan mo yung sinabi ko.
Hindi ako namimili, pre.
Ibig sabihin ng Brad, pili. Na parang sa araw-araw, kasama kita. Yeah, parang pili. Parang kasama kita. Uy, kasama. Eh, di ba?
Hindi ako nanggaganon, pre.
Naiintindihan mo, eh, naiintindihan. Brad, puki na. Ilan taon na?
Si, eighteen.
Magbe twenty-four na ako. eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four.
Ano?
Six years, pare. Pare, puki na. Diba? Parang, nagjajakol na ako. Saka pa. Tulog! Tulog! Ah, sinsa.
Gago, insan, si Maki yan.
Bakit? Wala nang inumin.
Big bit yan. Si Big Bit yan. Kilala ko yan.
Ay, si Pikbit pala.
Ha?
Ako si Maki.
Inom, inom sila, insan. San? Inom sila. Eh, eto, et, eto una insan ah. Eh, eto ah. Ma magagalit ako sa'yo ah. Once, ulit, ulit kasi nababasa ko yung mga text mo, tol eh. Nababa, hindi, hindi niya pinababasa, na nababasa ko lang.
Ikaw, ba't ka nagbabasa ng text?
Huwag mo lang pagalitan, tol. Huwag mo lang pagalitan.
Ah, mama.
Eh, medyo, ala, kasama naman kami, tol eh.
Mamaya, masundo ka na dyan ka, ka Robin Padilla.
Eh, hindi ka nababa, hindi, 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 hindi. Alam mo naman, tol. Hindi ko naman papayagan. Al alam mo yan, tol. Alam mo yan.
Mama mo.
I love you, ma.
<laughs> Tiklop ka.
Ma? Well, ano basa ma?
Tara na sa
Ligpit lang, ligpit lang.
for the sake of
Hindi ako.
Hindi yan na.
Ba't ka tumatawa? Ay, ligpit.